Fiesta Our Lady of Sorrows. Nami diri sa Lao and So pasalamat ko sa Ginoo kay daghan kaayo mga souls, daghan kaayo mga kanang ni appeal sad sa maong devotion. Oo. So kani dili man jud nato ni mahimo ni mga devotion kung wala ang giya, kung wala ang panalangin sa Ginoo. O labi na ang Mahal na Birhen nga mo'y nilihok niini kay sa iyahang kapistahan kailangan pasidunggan gyud ang Mahal na Birhen, labi na gyud ang Our Lady of Sorrows. O karong September 15, which is today, 2023, nahimo nato ang successful na ang kapistahan. This o kinaot pa nga magdevotion ta ani, guys, kay ang devotion man gud ay nagahisgot ni sa pito ka kasubo, pito ka kasubo nga na tagamtam ni Mama Mary during sa passion sa iyang anak. Oo, nga ginatagna na daan nga mahimo ang iyang anak nga si Jesus paga panamko niya, tapos ginatagna na daan nga kani nga anak kay kanang mohatag og kaluwasan sa mga tao, ug ang Mahal na Birhen usab matagamtan sa niya ang kasakit nga gibati ni Jesus. So daghan kay makasakit, pito ka kasakit ang atong paghisgutan niini hangtod nga si Jesus mamatay. So grabe kayo ang kinabuhi sa Mahal na Birheng Maria nga nakasugakod gyud siya sa maong kasakit sa passion ni Jesus. O pinaagi ni ini, pinaagi sa maong passion ni Maria, kita sad nga mga tao gi guidan usab ta magdebosyon ni ini para completely mawala ang atong mga sala or mapasaylo ang atong mga sala pinaagi sa devotion. Okay? So salamat kayo and thank you so much and have a nice and a feast day to everybody, especially sa mga devotees sa Our Lady of Sorrows.